Gusto mo rin ako salubungin? Ha? Gusto mo din ako salubungin? Ay, sus, <laughs> malalaglag ka dyan. Ay, gusto din ako salubungin. Ay, sus. O, dito, dito, dito. Hawakan kita dito. Ay, sus, gusto din niya salubungin. Ay, papahawak din daw siya. Ay, sus. Gusto lumabas niyan. Ah. Ay, sus, gusto lumabas niyan. Ah. Ay, sus, gusto lumabas. Ay, gusto pahawak. Oh, wow. Wow. Oh, oh. <laughs> Lalabas pa. Wow. Wow. Oh, wag na lalabas, wag na lalabas. Oh, oh, malaglag ka. Wag na lalabas. <laughs> Ah, dyan na, dyan na, dyan na. O, sasara ko na. Hmm, bawal lalabas, aawayin ka nila. Diyan lang ikaw, ha? Ay, sasalubong din eh. Kabait isasalubong din.